Yan, pang last dive na to nila, mga ka divers. Yan, bukas siguro wala na pong guest kami bukas. Kaya yan, tutulungan natin sila.
자, 빨리 마무리하고 들어옵시다.
Okay. Boom. Okay. Yan. <clears throat> Hirapan, hirapan sa mga kalisod. Okay. Ay, go. Oh, go. Sige, sige. Okay. Prepare na tayo para talon sa pang last dive. Bukas lilipad siguro sila ng kanilang lugar. <clears throat> Yung cha. Yung cha. Yung cha. <laughs> Yan. Good. Ali, bro. Laray mo, bro. Uy. Oh, yan. Busy, busy ang people. 잠깐만요. Okay. Good. Kinon, yuginon. Yugi. Okay. Yan. Ito po yung estudyante, mga divers. Ito at saka yung isa, yun. At si Sir Key ang guide. Si Sir B naman pong nagturo nitong dalawang student. Kaya lagyan muna natin ng pins. Pasuot muna natin ang kanilang pins. Tingge, tingge. Eroke, eroke. Go. Okay. Lagyan na, oh, pasuotan ng, suotan ng pins. Yan. Si Joshua pong tagsuot. Sige, churo sa'yo. Yan. Sige nun. Hoki masko 잡았어요.
Sige, 앞으로 세요, 앞으로. 앞으로. 다시, 다시, 다시. 오케이. 셋 하면 하나, 둘, 셋. 오케이, kaya. Yan.
그렇게 뛰어내리면 안 돼.
Pag sinabi ng 셋 하면, mga divers, 하나, 둘, 셋, sasabay yan. One, two, three. Sa Philippine, mga ka-divers, one, two, three, yung 셋, 하나, 둘, 셋. Ayun na po sila. Yung, oh. 여기 주로 세요. 여기 주로. 조금 앞으로 세요. 발 주세요, 발. 오케이. 호키 마스크 잡으세요.
하나, 둘, 셋.
왔어! 왔어! Yan. Handa na po para sumisid sila, mga divers. Ayan naman po si Brian. Ha? <laughs> Yan. Na, Brax, sisid ka na, Brax. Yan, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na si Brian. Sumisisid na sila po, mga divers. Ayan. At update. Ayan, Mactan area lang po kami ngayon. First diving, PCR, at pangalawa, Marigondon. Tapos pangatlo dito na po sa Maribago, mga divers. Ayan. Kaya sa lahat ng mga solid followers ko dyan, no, ayan, thank you, thank you for your support. Ayan. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin, mga ka-divers. Paki-follow at paki-share na lang po sa mga video ko. Ayan. Thank you very much for watching.